Xyriel Manabat, nabastos ng isang matandang fan. Xyriel hindi pinalagpas at nagsalita tungkol sa respeto. Matapang at maanghang ang mga salitang pinakawalan ng kapamilya actress na si Xyriel Manabat laban sa matatandang hindi marunong rumespeto. Palaban at matapang na naglabas ng kanyang saloobin ang senior high star tungkol sa naging karanasan umano niya sa isang taong hindi na niya pinangalanan pa. Pero kung babasahin at iintindihin mabuti, para ito sa mga taong tumatanda ng paurong at walang respeto sa kanilang kapwa. Mukhang hindi napagbigyan ni Xyriel ang request o nais mangyari ng naturang individual base sa pinost ng dalaga sa kanyang Instagram story. Ayon sa kanyang naging post, "Let us all establish respect. Disappointing how elderly people who we respect is very entitled. How they can put words into our mouth just because they didn't get it their way." Yan ang naging panimulang pahayag ni Xyriel sa kanyang I G story. Pagpapatuloy pa ng ka-love team ni Elijah Canlas sa kapamilya suspense drama na Senior High. Hinding-hindi po ako hihindi pag nag-ask po kayo ng favor as long as maayos po yung approach ninyo at hindi po nakakabastos. Ipinagdiinan pa ni Xyriel na wala siyang ginagawang masama sa kanyang kapwa at marunong siyang rumespeto kahit kanino, sa bata man o matanda. Pagbabahagi pa nga ni Xyriel, "Hindi po ako maramot o umaayaw o humihindi ng walang rason. Marahil nabastos po ako o walang galang ho ang pag-approach ninyo." Yan pa ang sinabi ni Xyriel. Marami namang nagpahayag ng pakikisimpatya sa dalaga sa nasabing marami ring matatanda ngayon ang bastos at walang pakialam sa kanilang kapwa. Hindi naman maiwasan ng ilang netizens na magkaroon ng reaksyon tungkol sa issue ni Xyriel at mababasa nga ito sa mismong Facebook page ng aktres. Ayon nga sa isang nagkomento, "Mahirap kontrolin iyong pag-iisip ng tao. Iyong you want respect but they want to judge you of how you look." Pagsang-ayon pa ng isang nagkomento, "This is so true. As I observe, mga matatanda pa yung mga bastos, mga mapanghusga, at mapanglait. Meron pa nga ang lutong magmura sa mga comment na parang walang pinagkatandaan. Sad to say, this is the reality now." Ani pa ng isa, "Pag mabuti kang tao, pangit o maganda ang approach, okay lang kasi may balik lahat sa iyo yan. Tama naman, hindi porkit nakakatanda ka at bata sila, di na sila karespe-respeto."